Balikan natin ang makulay na mundo ng pelikulang Pilipino sa pamamagitan ng isa sa mga pinakatanyag na aktor ng kanyang panahon, si Joseph "Erap" Estrada. Bago siya naging pangulo ng bansa, siya muna ay isang batikang artista na hinangaan sa kanyang matitinding papel bilang hari ng aksyon. Pinatunayan ni Erap ang kanyang husay sa pag-arte. Matapang, makabayan, at may puso para sa masa. Sa loob ng mahigit 4 na dekada sa industriya, naging simbolo siya ng karaniwang Pilipino na lumalaban para sa katarungan at dangal. Ito ang buhay at karera ng idolong si Joseph Estrada. Ang aktor, ang bayani sa pelikula, at ang leader sa totoong buhay. 10,000 Pisong Pag-ibig. 1957. Kandilang Bakal. 1958. Matandang Tinali. 1958. Mga Liham kay Tiya Dely. 1958. Batas ng Puso. 1958. Sumpa at Pangako. 1959. True Confessions. 1960. Cuatro Cantos. 1960. Baril sa Baril. 1961. The Moises Padilla Story. 1961. Nag-umpog ang Bato. 1961. Asyong Salonga. 1961. Mga Tigreng Taga-Bukid. 1962. Asyong Meets Alembong. 1962. Digmaan ng Mga Maton. 1962. Kapit sa Patalim. 1962. Markang Rehas. 1962. Tondo Boy. 1962. Barilan sa Pugad Lawin. 1963. Basagulero. 1963. Ginoong Itim. 1963. Istambay. 1963. Ito ang Maynila. 1963. Kilabot sa Daang Bakal. 1963. Kung Hindi Ka Susuko. 1963. Talahib. 1963. Los Paliqueros. 1963. Patapon. 1963. Pulong Diablo. 1963. Sugapa. 1963.
Tres Cantos, 1963. Via Europa, 1963. Ako ang Papatay, 1964. Berdugo ng Mga Maton, 1964. Cordillera, 1964. Deadly Brothers, 1964. Encuentro, 1964. Jeron Busabos ang Batang Quiapo, 1964. Panginoon ng Pantalan, 1964. Siyam na Buhay ni Martin Pusa, 1964. Takot Mabuhay, Takot Mamatay, 1964. Vendetta Brothers, 1964. Batang Angustia, 1965. Big Boss, 1965. Deadly Pinoy, 1965. Hamon sa Bandila, 1965. Joe Nazareno, ang Taxi Driver, 1965. Labanang Lalaki, 1965. Pepeng Piñas, 1965. Sa Kamay ng Mga Kilabot, 1965. Sapang Palay, 1965. Ako'y Magbabalik, 1966. Badong Baldado, 1966. Bantay sa Lakay, 1966. Batang Iwahig, 1966. Bodyguard, 1966. Dodong Tricycle, 1966. Ito ang Pilipino, 1966. John Doe, 1966. Soliman Brothers, 1966. Stowaway, 1966. Totoy Bingi, 1966. Abdul Tapang, 1967. Alex Big Shot, 1967. Angkan ng Haragan, 1967. Acero Brothers, 1967. Boy Aguila, 1967.
Quadro de Jack, 1967. De Colores, 1967. Diegong Daga, 1967. Dos por Dos, 1967. Galo Gimbal, 1967. Jakiri Valiente, 1967. Kid Brother, 1967. Killer Patrol, 1967. Quintin Salazar, 1967. Suntok o Karate, 1967. Tatak Double Cross, 1967. Tatlong Hari, 1967. Alamat ng Pitong Kilabot, 1969. Ang Ninong Kong Nazareno, 1969. Anim ang Dapat Patayin, 1969. Aragon Brothers, 1969. Kapitan Pepe, 1969. Patria Adorada, 1969. Sagupaan, 1969. Areglado Boss, 1970. Padre Pugante, 1970. Sebastian, 1970. Simon Bastardo, 1970. Suicide Commandos, 1970. Apat na Patak ng Dugo ni Adan, 1971. Digmaan ng Mga Angkan, 1971. Hukom Bitay, 1971. Valentin Walis, 1971. Blood Compact, 1972. Kill the Pushers, 1972. Magiting at Pusakal, 1972. Tatay na si Erap, 1972. Ang Agila at ang Araw, 1973. Dragnet, 1973. Erap is My Guy, 1973. Okay Ka, Erap, 1973. Panic, 1973.
King Khayyam and I. 1974. Manila Connection. 1974. Ransom. 1974. Tama na, Erap. 1974. Ang Nobya Kong Sexy. 1975. Counter Kill. 1975. Diligin Mo ng Hamog ang Uhaw na Lupa. 1975. Dugo at Pag-ibig sa Kapirasong Lupa. 1975. Hit and Run 1975. Huwag Mo Akong Paandaran. 1975. Alas 5 ng Hapon, Gising Na ang Mga Anghel. 1976. Arrest the Nurse Killer. 1976. Bago Lumamig ang Sabaw. 1976. Hoy Mister, Ako ang Misis Mo. 1976. Bakya Mo Neneng. 1977. Huwag Mong Dungisan ang Pisngi ng Langit. 1977. Sa Dulo ng Kris. 1977. Magkaaway. 1978. Tatak ng Tondo. 1978. Yakuza Contract. 1978. Mamang Sorbetero. 1979. Okay Lang, Basta't Kapiling Kita. 1979. Warrant of Arrest. 1979. Hoy Tukso, Layuan Mo Ako. 1980. Commander Alibasbas. 1981. Pedring Taruc. 1982. Machanurin. 1983. Bangkang Papel sa Dagat ng Apoy. 1984. Order to Kill. 1985. Sa Kuko ng Agila. 1989. Ang Tanging Pamilya e Merry Go Round. 2009. Sa bawat eksenang kanyang ginampanan, iniwan ni Joseph Estrada ang marka ng isang tunay na alagad ng sining. Totoo, matapang, at may malasakit sa kapwa. Hanggang ngayon, nananatili siyang inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng artista at tagahanga ng pelikulang Pilipino.